At dahil late na nga kaming natulog kagabi, anong oras na kami nagising? Tanghali na pala. May batang makulit kasi ayaw agad matulog, gusto pong maglaro, hindi pa yata nagsawa maglaro maghapon. Pagkagising nga pala namin ay tinalian ko agad siya ng buhok at ayaw pang magpatali. Ito naman batang ito, pagtatalian mo ng buhok, ayaw talaga niyang tatalian siya, tatanggalin din agad. Sabi ko maganda siya kapag may tali ng buhok, kamukha niya si Elsa. At ayun na nga, tapos ko na siyang talian ng buhok kahit maya-maya lang tatanggalin niya na rin yan. Magpapainit nga pala muna ako ng tubig at kami ay magkakape. At habang nakasalang ang aming tubig, iniyaya ko naman si Kulit magdilig ng halaman.
Ano? Saan tayo pupunta? Andy. Hmm.
Hello. Hello. English.
Kap Milo, ito sa akin, Nescafe.
Bye.
Pagkatapos nga namin magdilig ng halaman, kami naman ay mag-aalmusal. Nagtimpla na rin pala ako ng kape. Ayun lang, thanks for watching!